Aba, ang sarap ng ngiti ni Ante Kler ah. Pero i-erase natin, buburahin natin yung ngiti na yan. Kasi nga, hugas kamay siya dito, guys. At huling-huli na naman yung kanyang pagsisinungaling, pagko-quote sa kanyang sarili, pero hindi naman niya kinote lahat yung kanyang sinabi para lang makalusot. So itong press briefing na to ay ngayong araw, May 16. Pero 2 days ago, meron din siyang briefing. So puntahan muna natin ito. Ipi-play natin to. Namnamin lang natin, guys. Hindi muna tayo magre-react. Pakinggan muna natin yung kanyang sasabihin dito kasi mag-aano siya, maghuhugas kamay siya ngayong araw. Ito ay May 14, 2 days. Pagkatapos ng 2 araw, abay patay mali siya na. Hugas kamay na. O, eto.
Hi, ma'am. Good morning po. Ma'am, with six administration-backed candidates in the Magic 12, how do you think this would help advance the President's legislative priorities po? Thank you.
Ngayon po, na naboto na po ang mga susunod na mga leaders natin, umaasa ang Pangulo na ang bawat isa, ang lahat sa kanila na binoto ng sambayanan, ay tutugon sa pangangailangan ng taong bayan. Ang trabaho po nila ay para sa bayan, para sa taong bayan, hindi para sa iilang interes. So anumang kulay yan, wini-welcome po talaga ng Pangulo na makaisa ang bawat leaders natin para tugunan kung ano man ang problema at magbigyan solusyon ang pangangailangan ng mga kababayan natin. At inaasahan din po ng administrasyon ang presensya ng lehitimong oppositionist. Pero lalabanan po ang mga obstructionist na nagtatago sa pangalan ng oppositionist. Mga obstructionist na maaaring pansarili lamang ang kanilang ilalaban.
Ops, okay. Yan yung kanyang pahayag ha. Ngayon, binalikan siya. Ngayong araw, oh, pinklawan. Oh, eto, pakinggan natin to. Pakinggan ninyo kung paano magsinungaling si Claire Castro at paano niya lulusutan yung tanong. Oh, eto.
Thank you po. On another topic lang po, yung si Senator Bato de la Rosa, medyo nag-react po siya doon sa yung pag-welcome ng Palace sa legitimate opposition, pero parang lalabanan yung mga obstructionists. Ang sabi po ni Senator De La Rosa sa interview po namin ay yung hindi raw po haharang yung Duterte bloc sa Ano, sa mga programa at batas. Pero sana raw po, sabi niya, kung gusto nila ng magandang samahan, magandang cooperation, do not start with warning or threatening the senators.
With all due respect to Senator Bato de la Rosa, bato-bato sa langit, ang tamaan ay huwag magalit. Unang-una po, wala tayong pinangangalanan kung sino man. Ito po ay pangkalahatan.
Oh, doon siya nagtago. Wala naman daw siyang pinangalanan. Wala, ito daw ay pangkalahatan. Balikan nga natin. Balikan natin ito. Oh.
Ang bawat leaders natin. So anumang kulay yan, umaasa ang Pangulo na ang bawat isa, ang lahat sa kanila, na binoto ng sambayanan, ay tutugon sa pangangailangan ng taong bayan.
Anong sabi niya? Umaasa daw yung Pangulo na tutugon yung mga binoto na. So, ibig sabihin, ito yung mga bagong nahalal o mga presumptive winners. Okay. Sino-sino ba yung mga pinapatungkulan niya dito? Tingnan natin kung hindi ba specific yung sinasabi ni Claire Castro kung sino yung mga obstructionist. Oh. Sotto, Lacson. Saan yan mga yan? At yung iba pang nanalong alyansa. Saan yan? Sa admin. So, hindi sila yung obstructionist. Pangalawa, Kiko, Bam. Asan sila? Sila yung tinutukoy na mga lehitimong oposisyon. Sino natitira? Yung mga nanalo nasa Duterte. Bong Go, Bato, Imee, and the others. So, ano sinasabi mo, Claire Castro, na ito ay pangkalahatan? Kasi kung ima-minus mo doon sa mga nanalo, punta tayo sa senators ha, doon sa mga nanalo, tanggalin mo yung lehitimong oposisyon, Bam, Kiko. Tanggalin mo yung mga nasa alyansa, which is admin. Sino natitira? Yung mga pambato ng mga Duterte o at least man lang yung mga nasa side ng Duterte. So sino sinasabi mong obstructionist? Si Kiko at Bam? Of course not. Si Tito Sotto at si Lacson? Of course not. So sino yung tinutukoy mo at pinupunto mong obstructionist? Walang iba kundi si Bato, walang iba kundi si Imee, walang iba kundi si Bong Go. Walang iba, baka pwede mo na rin isali si Camille. <laughs> Oh, paano yan? Paano yan? O si Erwin, tanggalin natin kasi admin yon. Oh.
So, lumalabas dito na hindi pangkalahatan yung sinabi mo. Na hindi lumalabas na wala kang pinangalanan. Wala ka mang direktang pinangalanan, pero kung tatanggalin natin yung sinasabi nilang lehitimong oposisyon at yung admin, sino matitira? Very specific ka. Claire Castro, walang iba kundi si Bong Go, si Bato, si Imee, and the others. Di ba? Hindi ba? Tama o tama? Tama. Very specific ka. Nagda-damage control ka lang dito kasi ano, natatakot ka na ngayon. Takot ka ngayon. O, tignan mo yung itsura mo dyan, oh. Para kang pusang binuhusan ng malamig na tubig. Tuloy.
Ang nais po natin sa taong bayan ay huwag maging obstructionist para magtuloy-tuloy po ang mga gandang proyekto at programa ng Pangulo at ng administrasyon.
Oh.
Wala po tayong tinireten. Wala
Meron. Meron kang trineten. Very specific nga eh. Ulitin natin para maintindihan ng mga tanga-tanga na naniniwala pa sa'yo. Sabi mo, wala kang specific na binanggit na pangalan. Again, tanggalin mo si Bam, tanggalin mo si Kiko. Sila yung mga sinasabing legitimate na oposisyon. Tanggalin mo si Erwin, tanggalin mo si Tito, tanggalin mo si Lacson, tanggalin mo na rin sa Camille. Sila yung nasa admin. Sinong natitira? Si Bato, si Imee, si Bong Go, and the others na nasa Duterte. Eh, ano? Very specific ka, nagda-damage control ka. Claire Castro, halatang halata ka. Hindi ka makakalusot dito. Kahit anong paikot-ikot mo dyan, specific ka nung sinabi mo yun. Boba.
po tayong tinireten na senador. Sana po ito ay napakinggan man lang sana niya yung mga words na aking nasabi
Oh, ito, pato, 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 sinungaling. Oh.
para siguro po maiiba ang kanyang impresyon at ang kanyang tugon kung nadinig niya yung buo kong sinabi.
Nadinig yung buo niyang sinabi. Ano yung buo mong sinabi? Sige nga, sabihin mo nga dito.
Ang sabi natin,
Oh, ito daw yung sabi niya, buo. Sinungaling kang hayop ka.
ang mga lehitimong oppositionist ay welcome dahil kailangan po yan sa isang demokratikong bayan. Ang atin lamang hahadlangan ay yung mga obstructionist na walang ginawa kundi manira at kahit maganda ang proyekto ay hahadlangan.
Balikan natin. Yun lang ba ang sinabi mo? Oh.
Six administration-backed
Susunod ang mga leaders
Ang dami mong sinabi dito, tapos yun lang yung kinote mo.
Nawala ka na sa konteksto, Claire Castro. Iniba mo na naman ang ibig sabihin. Kinat mo na naman. Di ba sabi mo kung sana pinakinggan niya lamang ng buo? So pinakinggan niya ng buo at ito talaga yung mensahe na sila talaga yung tinitira mo at sinasabi mong obstructionist. Huwag kami.
Natin, umaasa ang Pangulo na ang bawat isa, ang lahat sa kanila na binoto ng sambayanan ay tutugon sa pangangailangan ng taong bayan. Ang trabaho po nila ay para sa bayan, para sa taong bayan, hindi para sa iilang interes. So anumang kulay yan, wini-welcome po talaga ng Pangulo na makaisa ang bawat leaders natin para tugunan kung ano man ang problema at magbigyang solusyon ang pangangailangan ng mga kababayan natin. At inaasahan
Dito lang oh. Oh.
din po ng administrasyon ang presensya ng lehitimong oppositionist.
Inaasahan ang presensya. Hindi wini-welcome. Sabi mo dito, wini-welcome. Dito, inaasahan ang presensya. <laughs>
Pero lalabanan po ang mga obstructionist na nagtatago sa pangalan ng oppositionist.
Kinote mo ay di ba sabi mo? Kung pinakinggan ng buo yung sinabi ko, dito mo sinabi. Tapos dito, pagpakinggan mo yung sinabi mo dito, walang kang ibang pinatutungkulan kundi si Bato, si Imee at saka si Bong Go.
Mga obstructionist na maaaring pansarili lamang ang kanilang ilalaban.
See? Sinungaling ka eh. Gusto mo pa kasing lumusot? Nasukol ka na naman dito, Claire Castro. Maghuhugas kamay ka na nga lang. Iko-quote mo na nga lang yung sarili mo. Yung sarili mo din ang maglalaglag sa'yo. Kasi hindi lang naman yan yung sinabi mo. Iba yung sinabi mo, Claire Castro. Marami ka pang sinabing iba. Kung sana iniklian mo yung mga sagot mo, kagaya ng pagsasagot mo kay Eden Santos, na takot na takot ka, na talagang parang naiihi ka na sa pantalon kapag si Eden Santos ang nagtatanong sa'yo. Bakit hindi yun gawin mo? Bakit pagdating sa mga ibang reporters, ang daldal mo? At yung kadaldalan na yan, yan yung nagpapahamak sa'yo. Kung hindi mo sinabi sana na merong mga opportunist, merong mga obstructionist, merong mga oppositionist, edi sana hindi nagkaroon ng distinction. Pero dahil sa sinabi mo na may mga obstructionist, may oppositionist, eh nagkaroon ngayon ng distinction. Kasi ang pangatlong distinction dyan ay ano? Administration.
Administration, yung mga nanalo, minus the administration, minus the legitimate, na sinasabi nyo legitimate na opposition, ano matitira? Obstructionist. Sino ang mga natira? Yung mga pumapanig sa mga Duterte. Kaya huling-huli ka dito, Claire Castro. Wala kang lusot dito. Yung magpapalusot ka na nga lang, pero yung sarili mo din ang maglalaglag sa'yo. Sana sa susunod, utak ang gamitin. Hindi puro emosyon. At ito pa. Ito pa. Lagi kong napapansin, nag-iiwan siya dito ng ano? Ng mga tidbits, ng mga maiintrigang mga salita. Yung mga binibitawan niya dito, yung iba pang teaser lang. Kumbaga sa pelikula, teaser lang. Pff, para ano? Para meron siyang i-content sa kanyang YouTube channel. Siyempre yung mga tatanga-tanga, pupunta doon. Hello, sige, meron siyang sinabing ganito. Tapos makikita nila ngayon sa vlog mo na yun yung topic mo. Eh, maku-curious yung mga tanga kung paano na naman titirahin ng mga Duterte. Kami din naman na nanonood sa'yo, kami din naman na nagmamasid sa'yo, maku-curious kami. Paano mo ito twist? Paano mo ngayon gagawin kasinungalingan lahat? O, paano mo ngayon gagawin propaganda yung mga sinabi mo dyan? Ang galing din ng style mo, eh, no? Ginagamit mo ang pulpito ng PCO ng Malacanang and then mag-iiwan ka dyan ng isang controversial na mga linya and then ipapaliwanag mo sa vlog mo. Para puntahan ka ng tao doon at doon ay ano? Doon ay panoorin ka. Mas maraming intriga, mas maraming manunood, mas maraming kita. Tapos ganito pa yung ginagawa niya. Di ba sabi niya dito, bato-bato sa langit? Puntahan nyo yung channel niya, yung thumbnail niya, yung bato-bato sa langit. I think iniisip na niya ito in advance. Ganito yung sasabihin ko doon sa Malacanang Press Corps, tapos ito yung ita-thumbnail ko para intriga, para mas marami ang maintriga, mas marami yung mga chismoso-chismosa dyan, papanoorin yung videos ko. Pag pinanood yung videos ko, mas maraming kaching-kaching.